Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Mhot sa pag-abante niya sa second round ng tournament ng Matira Mayaman at ang pagbabalik ng paborito nating M Cs. So tara! Umani nga ng positibong reaksyon ang ginawang pag-share ng blessings ni Invictus sa ating mga kababayan. Madaming battle rap fans ang nagsabi na hindi lang daw siya isabuhay champion, kundi champion din pala sa totoong buhay. Kahit si Kuya Laps ay saludo din sa'yo. Isabuhay Champ twenty twenty-three Invictus. Sa kabilang balita naman, sa paparating nga na event ng P S P sa April twenty-seven ay walang tapon ang lineup. Bukod nga sa Matira Mayaman na lineup ay main event pa ang S A C versus Disaster at ang pagbabalik nila Kamandag, Prosecutor Billy, The Forms at Target, two on two J. King Romano laban kina Sir Deo at J D. Napag-alaman din natin na babalik sina Don Pao at Cripply. At syempre, papahuli ba ang bagong meta ngayon? Badang all the way laban kay Nikki.
Idol Badang, sino, sino, sino pa undercard sa April twenty-seven? Si ano yata eh. I think sila Don Pao, lalaban niya sila Don Pao. Sino pa ba? Si Cripply yata, nandiyan si Cripply. Nandiyan, no? Nandiyan si Cripply. Sino pa ba? Si Target, nandyan yan. I think nandyan naman si Akata versus uh, Six Threat. Shehi versus Aito.
Unang banat, ramdam nyo agad ang guhit na parang napasyak ng kwerbo. Sak engkwentro. Itong lumalaking ulo, bubulihin bago bigyan ng headshot. Tiny paki-bear hug, then headlock. Bibingihin muna kita, gunshot sa gilid ng tenga, sabay pukol sa noo. Change mag, sige takbo, tayo, on-site, nakascope snipe parang Indian sa noo, may red dot. Mabilis ang next shot. Nagwawarning yung bars parang malapit na ma-dead bat. Guess what? Red flag!
Target mapadapa, porke sa Bicol ako na stock market ko daw ay bumaba. Kala niya paangat, biglang bagsak siya pag balik ko, tatak mo sa isip mo na unpredictable galawan kasi nga ay crypto!
Sa kabilang balita pa ay nangaan nga ng mga fans si Lhipkram dahil sa kahit sunod-sunod nga nitong laban ay tila hindi ito nauubusan ng magagandang linya. Kahit nga maraming hater si Lhipkram ay di natin makakaila, isa siya sa malakas na battler ng henerasyon ngayon.
Ha? Kaya kung ibabase mo sa issue yung pagiging battle M C ko, marapat yatang mahiya ka sa pagiging battle M C mo. Sige, gumamit ka ng issue para yung crowd sa'yo na nga rin. Fans ni Loonie at ni Apex, magagawa mo yung kuhanin. Tinuturing ko yan na challenge para sarili ko sukatin. Eh kung wala kaya akong issue, may palag ka ba sa akin? Tangina.
Sa huling balita, dahil sa controversial na labang Mhot versus J-Blaque ay hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa din ito. Sa live nga ni Mhot, meron nagtanong na isang fan kung lalaban pa daw ba siya sa P S P at ang sagot niya nga ay oo, dahil kahit ayaw niya ay no choice siya dahil umano na meron silang pinirmahan na kontrata sa simula pa lang.
Vincent Balot Calleja, babalik ka ba sa P S P? Oo eh, kailangan eh, kahit, kahit safe na, kahit ayoko na eh. <laughs> Ayoko na dapat eh, kasi yun nga eh. Ayun na rin naman yung sinabi ko doon nung live, di ba? Eh kaso may, may contract signing kasi yun sa umpisa pa lang. Kaya no choice.
Kung sino man nanalo sa labang Poison thirteen versus Pistolero, ayun ang mga kalaban ni Mhot sa second round ng Matira Mayaman. So kayo ba, anong masasabi niyo sa pahayag ni Mhot? Tingin niyo ba may tatalo pa ba sa kanya sa kanyang bracket? Comment mo lang sa loob mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.